Ngayong araw ay gagawa naman tayo ng masarap na kalamay na gawa sa saging. Since mahilig nga tayong mga Pinoy sa mga malalagkit na kakanin, bibigyan naman natin ng twist ang paggawa ng kalamay. Tara, umpisaan agad natin. Dito po ay gagamit lang tayo ng apat na pirasong mga saging. Lakatan po pala ang saging na gamit natin dito. Ito kasi ang mas mabango at mas masarap compare sa ibang klase ng saging. I-mash lang muna natin dito ang nabalatang lakatan hanggang sa wala ng malalaking chunks ng saging ang makita dito. After niyan ay i-set aside muna natin ito. Dito naman ay i-prepare muna natin yung paglalagyan ng ating kalamay. Nagbalot lang ako dito ng foil sa isang bilao at papahiran ko lang yan ng mantika para po hindi manikit yung gagawin nating kalamay dito sa foil. Pagka-prepare ng lalagyan ay dito na tayo sa paggawa ng kalamay mixture. Sa isang bowl ay maglalagay lang tayo ng three cups ng kakanggata. Pigang gata o ready-made na gata ay pwedeng-pwede po yung gamitin dito sa ating kalamay. Sunod na natin dyan ang half cup ng white sugar. Medyo kinuntian lang po natin ang paglalagay dito ng asukal dahil matamis na din po kasi ang saging na lakatan. At baka po masobrahan naman ng tamis kapag dinamihan pa natin ng asukal. Pagkatunaw ng asukal ay maglalagay tayo ng about one eighth teaspoon ng yellow food coloring. Konting-konti lang ilalagay natin ditong food coloring para po hindi naman masyadong pale o malamya ang magiging kulay ng ating kalamay. Pakulayin lang natin ang mixture at saka ihalo dito ang one and a half cup ng glutinous rice flour. Ito ang magiging responsible kung bakit magiging maligat at madikit ang gagawin nating kalamay. Haluin lang natin ito hanggang sa kumonti na ang buo-buong harina dito sa mixture. Para masigurado natin na wala na talagang buo-buong harina dito sa ating mixture, ay sasalain po natin ito gamit ang strainer. Isang sala lang naman po ang gagawin natin dito. After nating masala ang mixture, ay pwede na nating ilagay dito yung minash natin kaninang saging. Haluin lang ito hanggang sa kumalat na ang minash na saging dito sa mixture. Maglalagay din po pala tayo dito ng one tablespoon ng vanilla extract for extra bango at extra flavor dito sa ating mixture. And once mahalo na thoroughly ang mixture, ay pwede na natin itong isalang. Isiset lang natin na apoy natin dito ng nasa medium heat lamang po. Haluin lang natin ito ng haluin hanggang sa magkaroon na ng pagbabago dito sa ating mixture. Guys, kung sakali pong magugustuhan mo itong bagong version ng ating kalamay, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, ang galing, kalamay na saging. Maraming salamat po lagi. After ng ten minutes ay nabuo na ng tuluyan ang mixture natin dito. Kapag po naging ganyan na ang mixture, ay lulutuin pa natin ito ng fifteen minutes hanggang maging sobrang ligat na ang mixture at hirap na din tayong maghalo nito. All in all po, nasa twenty-five minutes po natin niluto itong kalamay natin. After ng twenty-five minutes, ay ganito na yung magiging consistency ng ating mixture. Kapag ganyan na ang consistency, ay pwede na natin itong hanguin. Lagay lang natin ito sa prepare nating lagayan at i-flatten ito.
And for final touch, maglalagay tayo ng crushed peanuts sa ibabaw nito para may kaunting design at may manguya-nguya din tayo habang kinakain itong kalamay. And there you have it guys, ready to serve na ang ating kalamay na saging. Sa mga naghahanap ng ininegosyo or panghanda ngayong darating na okasyon, why not itry mo naman itong bagong version ng ating kalamay. Salamat lagi sa panonood. Bye!